Attorney, ano nga ba ang mangyayari sa share sa mana mula sa iyong magulang kapag ang isa sa inyong kapatid ay namatay na? Paalala lang po na sa usapin ng batas ng mana o succession, hindi lamang po yan para sa mga mayaman. Tandaan po natin, kapag ang inyong magulang, yung ina, ama, e merong pag-aari o ari-ariang, lalo na real property, at sila ay mawalay dahil sigurado naman na mangyayari ito, pero hindi lang natin alam kung kailan, kayong mga naiwang magkakapatid ay magkakaroon ng karapatan doon sa naiwan ng inyong magulang. Kaya pag-usapan natin sa episode na to, paano ang hatian kapag ang isa sa mga magkakapatid ay nawalay na pagdating sa share ng mana mula sa inyong mga magulang. Bago natin pag-usapan yan, magandang balikan natin yung mga basic concepts sa batas ng succession. Una dyan ay yung tinatawag na compulsory heir. Ang compulsory heir ay yung mga tagapagmana ng isang namayapa kahit walang gawin itong mga tagapagmanang ito, eh automatically nire-raise sila ng batas bilang mga tagapagmana ng isang namayapa. Magbigay tayo ng halimbawa. Kapag ang isang magulang, ama o ina ay namayapa, ang magiging compulsory heir niya ay ang kanyang surviving spouse o asawa at pati na ang kanyang mga anak. Ang mga compulsory heir ay walang kailangan gawin dahil automatic o itinatakda ng batas ang kanilang status bilang compulsory heir. Pagdating naman sa isang single o walang asawa na tao at siya ay namayapa, ang kanyang posibleng mga magiging compulsory heir ay ang kanyang mga magulang naman. Ang susunod na konseptong dapat natin pag-usapan at tandaan ay yung tinatawag naman na legitime. Ano ang legitime, attorney? Ang legitime ay ang minimum share o mana ng isang compulsory heir. Again, wala pong kailangan gawin ang isang compulsory heir para matanggap niya ang nasabing legitime dahil ang batas ang nagsasabi na kailangan niya matanggap ito kahit ano pang mangyari, subject to certain exceptions na maaari nating pag-usapan sa ibang episode. Ang legitime ay present o dapat matanggap ng isang compulsory heir whether may last will ang inyong magulang o walang last will. O may last will nga, eh hindi naman sumunod sa formalities na tinakda ng civil code. Ngayon, bilang tugon doon sa tanong natin kanina, paano ang hatian ng magkakapatid sa mana sa magulang kapag ang isang kapatid ay nawalay na? Para matugunan po natin yan, magbigay tayo ng halimbawa. Sa isang pamilya, nawalay ang isa o dalawang magulang at ang naiwan ay ang tatlong magkakapatid. Kung mawawala ang isa, ano ang mangyayari sa share nung nawalay na kapatid? Kung ang nawalay na kapatid ay single, ibig sabihin wala siyang asawa, wala siyang anak, ang kanyang share ay mapupunta na dun sa dalawa niyang kapatid. Dahil ang kanyang dapat na tagapagmana, kung single siya, ay ang kanyang magulang. Eh di ba nga sa halimbawa natin, wala na o nawalay na ang kanyang magulang. Kaya yung one-third share niya ay mapupunta sa dalawa niyang kapatid at ang mangyayari, fifty-fifty na ang dalawang naiwang magkapatid.
Magbabago ang konsepto kapag ang nawalay na kapatid ay meron ng sariling pamilya. Diyan napapasok yung konseptong nais nating ipaliwanag sa episode na to. Ito yung tinatawag na right of representation. Ano ang right of representation, attorney? Base sa halimbawa natin na tatlong magkakapatid na nawalay yung isa at yung nawalay na kapatid ay may asawa at may anak, ang kanyang tagapagmana o compulsory heir in the person of the surviving spouse at ang kanyang mga anak ay tinatawagin nating compulsory heir. Dahil may compulsory heir, meron silang legitime. Kaya sabi ng batas, yung share ng kanyang surviving spouse at kanyang mga anak ay mamanahin kahit nawalay na ang kapatid na yon by virtue of right of representation. Ibig sabihin, yung mga naiwan nung nawala, eh pwede pa rin nilang kunin yung one-third at maghahati-hati ang kanyang surviving spouse o asawa at mga anak doon sa one-third share na dapat matanggap ng kanilang ama o ina na kapatid ng dalawang tagapagmana. Hindi maaaring mas lumaki ang share ng mga tagapagmana nung nawalay na kapatid dun sa naunang partition o yung paghahati ng tatlong magkakapatid. So dyan po nakikita natin yung karapatan o capacity ng isa niyong kapatid kung siya ay mawawalay, kung makukuha niyo ba ang kanyang share o paghahatian ito. Ang importante dyan para malaman natin kung meron tinatawag na right of representation ay kapag may compulsory heir yung inyong kapatid na nawalay. Sabi nga po natin, kapag ang inyong kapatid ay single, ang compulsory heir niya dapat kung wala siyang mga anak o asawa dahil nga single ay ang inyong magulang. Pero kung wala ng inyong magulang, paghahatian nyo na ng mga naiwan na magkakapatid ang share ng inyong nawalay na kapatid. Pero kung meron ng compulsory heir o may asawa, may anak na ang nawalay na kapatid, may right of representation ang kanyang compulsory heir para kunin pa rin ang share niya sa mana mula dun sa inyong mga magulang.